Halos 1 bilyong pisong halaga ng ayuda, serbisyo at programa ng pamahalaan ang ihahandog sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na ilulunsad bukas sa Davao del Norte. Bago ito, mamaya naman, dalawang iba pang mahalagang inisyatibo ang ihahatid sa probinsya nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos. Si Mela Lesmoras sa detalye live. Mela?
Audrey, talaga namang bubuhos ang iba't ibang ayuda, serbisyo at programa ng pamahalaan dito nga sa Davao del Norte. Paano ba naman tatlong malalaking programa ng pamahalaan ang ihahandog dito sa probinsya na pangungunahan mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., gayon din si First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez.
Almost a billion pesos worth of programs and services ang mahatod diri sa probinsya sa Davao del Norte. And I think that this is the biggest so far also in the province of Davao del Norte. And half a billion of that amount is cash assistance.
Ganito kalaking halaga ng ayuda, serbisyo at programa ang ipamimigay ng pamahalaan sa paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito sa Davao del Norte bukas, araw ng Biyernes. Isa itong one-stop shop caravan na naglalayong mas mailapit pa sa publiko ang iba't ibang serbisyo ng gobyerno. Pangungunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang aktibidad. Pero bago yan, alam nyo bang dadayo rin sa probinsya sina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos? Si Pangulong Marcos pangungunahan ang paglulunsad ng Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and Families o PAFF ngayong araw. Habang ang First Lady, bibisitahin din naman ang implementasyon ng Lingap at Alagang Bayan, Laboratorio, Konsulta at Gamot para sa Lahat o Lab for All sa lalawigan.
Before the SONA, tatapusin namin ang buong Pilipinas. The President will visit all the regions of the Philippines before the SONA of the President. So that's how active that we, and then there would be another series of activities after the SONA.
Hindi pa man nangyayari ang mga programa ngayon pa lang, lubos na ang pasalamat ng mga lokal na opisyal ng probinsya sa administrasyon. Mula sa seguridad hanggang sa mga pasilidad, nakahanda na rin daw sila para sa mga aktibidad.
We are excited here in the province. Preparations have been ongoing since the past days, past weeks, past months. Kita niyo po, if after this, makita niyo yung mga preparations namin. We are very proud at the same time sa government facilities po namin dito. So, You will be expecting na hindi lang kay ito yung pinakamalaki, but ano po, ito po yung tawag natin pinaka-comfortable, ibang level din na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. And lahat po uuwi po na may ngiti.
Naging public official na po ako, 1988. And so far, this coming Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, ito yung pinakamalaki na service caravan that involves national offices. And because of this, in behalf of the city government of Tagum, ipaabot namin yung malaking pasalamat kay Presidente Bongbong Marcos, sa First Lady, kay Speaker of the House, Martin Romualdez, sa mga ayuda, mga proyekto na binuhos dito sa Tagum City. Of the City Government.
Maya Programa pangungunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pero ngayon pa lang talagang
Maraming salamat, Mela Lesmoras.